Yawn! Magandang araw. Isang mapagpalang araw po sa lahat mga kaswelo. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan kung saan man po kayo naroroon. So panibagong araw, panibagong vlog po tayo. Maraming maraming salamat kay Apong Ginoo at binigyan po kami ng magandang panahon. Mukhang dininig yung aming mga panalangin, yung aming hiling na huwag munang umulan kasi mayroon pa kaming aanihin. So ngayong araw ay uh, ngayon ang araw ng aming graduation. Last ball na kami kaila doktor. Last ball na or huli ng ani namin ngayong araw. Matapos na kami. So ngayong araw din malalaman ang aming ano, uh, kung ano ba ang dapat namin gawin sa aming nalikom na pera na ten thousand, pero ma oh, nine thousand mahigit na lang kasi nagbawas pa ng mga ano, mga may ginagastos pa. Ngayon madagdagan mamaya sa aming kita ngayong araw. So kung magkano ang aming kikitain ngayong araw, so yan ang aming pag-usapan mamaya kung saan namin gagamitin or uh, maghati-hati ba kami. Tapos mag-share-share na lang ng pangtoma kasi maliligo kami sa ilog. So, tingnan namin, anuhin namin yung budget. So ngayon malalaman po kung ano ang kaganapan sa susunod na mga araw. Siyempre merong ano yan, uh, kasiyahan konti para ano rin, premyohan din yung sarili sa pagod ba. So ngayon, dito kami kay doktor na palayan. Last ball. So tara. At ito, may dala-dala na naman ako uli na sako. Siyempre, magbebenta tayo mamaya. Sana maaga matapos para maaga ako makapag-deliver. Katulad kagabi na gabihan na ako pa uwi. Sige, last ball na ito. Yan, thank you Lord sa panahon na ito. At na maganda yung panahon. Magapas na ang tropa. Medyo maganda pa yung tubo ng palay ni doktor ngayon. Maraming bunga mga kaswelo. Talagang ano kami ngayon, pinalad po kami ngayon, sinuwerte. Hindi katulad dati na puro sira yung palay ko, konti lang yung aming kita. O ngayon, medyo maganda yung aming kita ngayon. Makapal ito. Ito yung pinakamakapal sa lahat namin na inani. Yan sila oh. Ito kung lagay yung bag. Tapos tali. Diretso na.
Oh, ganda ng palay ni Doktor, oh. Ito yung pinakakapal, ano? Yan na ito, no? Oh, ito yung pinaka maganda, makapal sa lahat ng inani namin. Ano? Kaya ulo ng baboy daw aming ulam ngayon. Ulo. Ulo.
Oh, sugal ko to.
Ah, eh, tinapay.
Otro, hidawa kasugal. Otro, sugal ka po ko sa gatos.
Hmm.
Ano no ni
Ang ganante kay mura man jud angay po ko gamay.
Angay, ah, angay man di ay.
Oh, three hundred. Agoy. Nag kinatawa kay three hundred po sa sugal ikaw ama merese.
ay pan.
Oh. Pan, pan.
Abi ko magnaganda na kay ing ugaw man. Yung golfo nga oh si. Sanga naganda na guro.
Uy. Huh?
Mau lagi ikaw. Ana kato na.
Apa ay? Wa pa wa man lagi manuhat tanan.
Ay kon pa mo.
Wa ngagduha, nga matay mo ko.
Diraha ko lang na duha. Ang Eliseo.
Oh.
Ikaw.
Go, pasasalo ito.
Ito ko.
Las bola no no ano no angot.
Mo sakit sa Pinoy.
Nagtiwas to sa kolorop.
Teka teka kato ko.
Sundot to sila kolorop ba? Red Horse ba?
Kumbate to na eh.
Eh, to.
Baki.
Way way kuan ay way tubig ba.
Basta Jesus ko ban bakit na ka?
Mo lagi pagka man kao baki inom man jud tao kay.
Oh, ino. De, ako ganjo to. Ako ganjo ikot ya. Aron maplastar ko, labad na ka jo ni nga hong o. Hamay madyo nga ikaw diri sa bangko, ako diri magdudan. Hangad na. Sakto po na ito no, aron nga maulian ka. O, sige. Ay ngadto mo po ni bani nagkaon panudto wa mo two pound tigwang.
Duha maka
Tuba.
One pound.
Tuba na palit.
Oh, mo lagi sugo. Di kan maling to kwarta ay papalit.
Ha?
Sa katos, kan maling to.
Yo sa galaw po, ang galaw kay hatag.
Kan maling to kwarta.
Ay, pero ikaw kay
Ulit no, mura magmudaga ng imo no.
Kaon mo na kaon.
Naman perminti na.
Break time kay maniud to. Manangalian ang tropa. Ha.
Agawar lamay.
Matarik.
Babya.
Nga.
Pagkalajua ba ni? Ugma na mo daw paringita karon oy.
Kaon ta kaon. Paniod to sa mga pobre. Uy, sago.
Saan pa siguro yun?
Kaon na kami.
Ah.
Medyo na po.
Eh, mamukha sa eka, wag video ha.
Pero kita mula
Mula ka.
Uli man ko sa amo yun.
Basoy.
Panghinapay, panghinapay ka.
Sarap na, no?
Kitil na to, kitil. Imo na, imo na ron. Daghan na imo na oh. Video na po, na po.
Video na po. <laughs> Video na po ko, no?
Kaon! Kang!
Sunod magadud ka oy nga ato man kanon oy. Kinsa man?
Ayaw mo pag-away.
Sige, sige, sige.
Ay magkakaon ta. Magkakaon ta tanan.
May tipsy pa, oh.
Pantulak.
Lamig. Hindi, ayaw, lakaw na. Bisag, ah, kuha na, oh. Hindi na maulot na. Na, sige. Hmm. Sige pa.
Ipalitan mo niya kay magmahay mo.
Oh. Yeah, kini na ako. Ah, ah. Ah, parami ng sandok ni Delia eh. Ah. Boss, daghang salamat sa pods, boss. At ao.
Basta taga grasya mayo.
Anak din na. Share the blessing ba?
Asa na makita na dong?
Sa kuan. YouTube.
Sa YouTube no.
Hmm.
Unsa man ang kuan? Sa sa ka mosod.
Ha?
Sa sa ka nga signal.
Oh, YouTube lah.
Registrado na kano.
Oh.
Wa man tay ay sa ni, bugnaw po ni.
Oh, bugnaw man. No, bugnaw.
Dong dere dong imo dong.
Hmm?
Uy, sus ino. Kaya abay loto. Ben.
Na, sakto na. Di ba nang kayo na? Sarap na sabaw. Sige, Deng, bira, Deng. Grabe magpakain si Boss Junior. Sobra-sobra. Eh, maganda nga naman yung ano niya, yung palay niya. Hmm. Kaon. Tulid, tinais mga aliados. Naabay na ka na. Oo. Siyad. Uh.
Kuno lagi sa kaon lagi. Ampuha ba?
Spaghetti.
Di. Milon.
Aw.
Sorbet.
Pakwan.
Dito ba, oy. Andaran.
Aha.
Kay kurang human eh kay.
<laughs>
Kurado ka. Wa, wa na tay.
Andaran muna namin mga kaswelo para kung sakaling umulan, hindi kami maano, mabitin. Kung sa Bisaya, paanam-anam.
Dahan-dahanin namin ang andar. Meron pa oh. Siguro abot pa kami bukas nito.
Pero kay tabang kita
Hanggang bukas pa ito siguro. Okay. Kondisyon na kondisyon ng ating makina mga kaswelo. Ano? Ayan na yung ulan. Maliwanag pero merong ulan. Ayan mo. Ay, saktay tayo dyan. Huwag naman po. <laughs> Ulan.
Atang akuan.
Oo.
Basa.
Pabor, pabor namin ito mga kaswelo kapag nagbenta kami kasi <laughs> inulan. <laughs> No. Ang bibili ng aming parte, yung may-ari lang ng palayan. Ayaw niya malayo yung kanyang palay. Ngayon pala meron nagtanong si Sir Bobot N C kung saan galing to daw na kumpanya. Kasi
D M C I.
dyan daw sa nagtrabaho din. Sa Manila, no?
D M C I.
Saan sa Manila?
Tatagig.
Ah, Taguig yan. Shout out po kay Sir Bobot M C. Ito, galing po siyang Manila, Taguig. Lead, ikaw ay isang leadman doon? Leadman ka doon?
Karpintero.
Ah, karpintero. Akala ko leadman. Ah, leadman ng karpintero.
Karpintero lang.
Oo. Meron tayong isang subscribers na galing daw dyan nagtrabaho sa kumpanya na yan. Si Sir Bobot.
D M C I.
Oo. Yan, shout out po. Galing sa ano ito, Taguig itong aming isang membro. Ano, D M C I Homes feels real good to be home. Yo.
Nga pala, medyo nabasa kami ng kaunti. Naabutan kami ng kaunting ulan. Pero okay lang. Oh, meron pa. Meron kami lipatan doon, oh. Gagapasin pa. At least, natapos na yung isang tumpok din eh. Okay.
Oh, ako ta katay.
Hmm.
Tag twenty ang sako. Ako rin hakot na na.
Hmm. Sige.
Ha?
Sige.
Okay.
Yes.
Yes!
Sige.
Pero puti.
Eh, eh narate ka. Kay kuan, pagdag sa ako.
Gani sa ko. Sago?
Sige na! Kaya po kayo eh.
Tan, hindi ka vlog-vlog na hana ka.
Oh? Oh? Tos!
Kunya, di sa suhol. Tatay.
<laughs> Ah! Oh?
Patungin na gawoy.
Ha?
Tungin na nangoro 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 nagdibang-bang na mo.
Patungi, patungi.
Dua ting.
Dua, dua.
Piste ba yung sa kaon na hana ka?
Oh?
Sa pulundog nimo, kuan?
twenty pesos!
Kabaw?
Dako na dako nagdiferensya pagar sa palamang wa.
Nanay, twenty.
Tibawa na.
Ingat na.
Boss, twenty.
Yeah.
Oh, jeez.
Eh, dong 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 dong.
Loy, sako loy.
Lohod na ang warsa.
Daghan, oh. Daming sako-sako.
Di aso ya vlog na do, kita ta to sa.
Oo, oh, na. Ang tag-iya, oh. Kaya may-ari namin.
Kapitan barko na ka magdiyan.
Oh.
Oy. Karena nga tahu limbungan juro na kada.
<laughs> Yan. Tapos na kami sa isang tumpok. So, wala daw uuwi hanggat walang nahuhuling isda. So, walang uuwi hanggat hindi ito matapos. So, alas tres na ng hapon. So, kaya pa ito. Yan. Tapusin daw namin ito ngayong araw. Tingnan natin. Sana hindi ulan. Abutan kami. Ayan, alas tres. Alas tres singko.
Kamando kapilog baja ng imo ambo do.
Lapad-lapad oy. Oo. Oh, good. Oh, ganda ng palay oh. Kaya si Boss Junior ay nagpakain ng napakasarap kanina dahil maganda naman yung kanyang palay. Tapos si Doktor nga pala ang nagtrabaho dito. Tapos makina natin ang nagtrabaho din dito, traktor. Ano. Pero si Boss Junior yung nakahubad ang may-ari dito. Oh, yan oh, ganda ng palay nila oh. Sarap pa naman ng ano nito, bigas. Malambot na ano, mabango. Okay. Tapusin daw namin ito. Tingnan namin kung kaya.
Last ball. I-ready nyo na yung tuga. Ay, graduation na.
Bakan. Tapos.
Tapos na kami mga kaswelo. thirty minutes lang to, tapos na ito. Yan na lang.
Hindi na, walang salita.
Humanakang! Kunting tiis na lang kang, thirty minutes na lang, tapos na tayo. Yan. Yan, sa ibang ano na yan, ibang tracer na. Ito lang sa amin. Okay. Gabi na. Alas singko mahigit na. Oo. Kargaya, karyada na si Kakang sa aming mga harvest. Hapon na. Oh. Jerome.
Gamay naman to.
Oh, gamay na lang to. Tibay ni Kakang, oh. Oh. Natakbo-takbo na lang niya. Yung isang kaban, matarik pa. Oh. <laughs> So, ah, ano kasi? Ha? Baka Huwebes na kami magsalo-salo nito.